Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. Pag-usapan natin yung Blue Full Moon na magaganap ngayong August nineteen, twenty twenty-four. Okay, ano ang maaaring maging effect nito sa'yo? Um, on August nineteen, mga alas dos, ayan, start na yan eh. Blue Full Moon, twenty-seven degrees of Aquarius. Ito kasing event na to, pwedeng magbigay ito ng um, energy of like awakening para sa'yo. Ito yung awakening na tipong pwedeng ma-motivate ka na parang hindi ko gusto yung sitwasyon ko ngayon. Ha? Parang kailangan kong baguhin dahil maaaring makita mo during this full moon kung ano yung mga bagay sa sitwasyon mo na parang hindi nag-grow or mga tao sa sitwasyon mo na parang hindi kayo nag-a-align pagdating sa purpose or sa, you know, parang sa connection ninyo is uh, pwedeng hindi okay para sa'yo. Uh, medyo mas maaapektuhan nito yung mga fixed sign na Taurus, Leo, Scorpio, and Aquarius. Sila yung mas makakaramdam nitong effect na ito. Okay? Dahil uh, actually itong full moon na ito, pwedeng magbigay ng intense feelings, no? Na pwedeng makaramdam ka ng tension, hindi ka kontento sa sitwasyon mo, and uh, pwedeng magbigay ito sa'yo ng frustration, no? Regarding nga sa buhay mo ngayon, sa sitwasyon mo ngayon. Um, there could be breakthroughs during this time. And uh, pwedeng magkaroon ng plano or may mga uh, like pwedeng maisip ka or maalala ka na parang opportunities or new doors para sa'yo na parang maiisip mo, parang mas okay sa akin yun. <laughs> Parang ganun. And maaaring ito yung magdagdag inspiration para sa'yo para gumawa ng mga uh, desisyon regarding sa sitwasyon mo. And also, during this full moon, sabihin na natin, no, dahil talaga namang, um, you know, medyo ang emotion natin during this full moon, talagang maano siya, medyo mas magiging emotional tayo, ganyan.
Ngayon, uh, mas lalo nating makikita itong mga uh, bagay na maaaring hindi natin napapansin or nakikita noon. Magkakaroon ng clarity, no, regarding sa mga opportunities, and yun nga, magkakaroon tayo ng medyo uh, mas mataas na level ng awareness. And during this full moon, yung polarity ng Leo and Aquarius, sila yung medyo nasa spotlight ngayon eh. Dahil ito ay nagbibigay ng atensyon regarding sa uh, sa in, sa, in, sa inyong individuality at uh, pagdating sa mga tao sa paligid nyo or sa community ninyo. Um, you, you might feel like parang nagfi-fit ba ako or okay ba sa akin yung sitwasyon ko ngayon, and uh, paano ko mas magiging you know, ma- ma- mas magiging maayos ang paligid ko and uh, mga taong kakonect ko. And ang focus mo during this time might be is yung mga personal interest mo, personal goals mo, and hindi na yung mga taong nasa paligid mo. And during this uh, Leo season, talagang nakasenter yung attention na ito sa ating mga sarili. Okay? Uh, maaaring may mga bagay na gusto mong iwang marka dito sa mundo. And also this full moon, pwedeng makapagpaalala siya sa atin ng uh, mga connection natin doon sa might be sa iba. Um, itong full moon in Aquarius, it's like an opportunity for you para makita mo yung sitwasyon mo in yung buhay mo in a, you know, bird's eye view. Uh, pag sinabi natin ganun, <laughs> yung parang nakikita mo ngayon yung sarili mo na parang ikaw yung, yung, you know, maybe your friend. It's like, makikita mo yung sarili mo as your friend na parang mapapansin mo yung mga mali, hindi nagwo-workout ngayon sa buhay mo, sa sitwasyon mo. And uh, etong pagre-recognize mo na ito is, sabihin na natin a little bit too centered focus sa sarili or self-centered focus itong um, bagay na ito. Pero kailangan kasi yun eh, para makita mo yung mga information or details sa paligid mo na maaaring um, hindi nagbibigay masyado ng growth sa'yo, and makakatulong ito sa life mo para mas mapunta ka sa tamang um, path para sa'yo. And also, this full moon might bring uh, the spotlight uh, pagdating sa relationship mo with your groups, communities, or um, pwede magkaroon ng challenges regarding doon and uh, kung paano mo ipinipresent ang sarili mo sa iba.
Maaaring mabig- mabigyan din ng atensyon yung mga relationship mo with regards sa technology or mga taong kakonect mo through technology such as uh, you know, yung internet, social media, and kung paano mo uh, paano ka mag-iiwan ng marka or impact, no, sa mga taong nakaka-connect mo dito. And also, of course, kung okay ba yung quality ng relationship mo sa iyong sarili mismo at sa mga tao sa paligid mo. And itong um, twenty years, no? Upcoming twenty years, itong si Pluto in Aquarius, maaaring uh, makomplete niya yung transformation uh, sa relationship ng mga tao sa technology. And yeah, pwedeng magkaroon ng um, you know, awareness pagdating sa uh, sa sarili natin and sa mga uh, you know, sa technology, kung ano yung um, iginugugol mong oras dito, kapaki-pakinabang ba ito, and so on, no? Itong opportunity na ito pwedeng um, magkaroon siya na, mag-serve siya as like clarity kung ano yung gusto ba natin sa mga tao, ano yung gusto mong ma-achieve sa technology, ano yung maitutulong sa'yo ng internet. So, uh, during this full moon, nagkakaroon din ito ng square sa planet of Uranus. And uh, itong square ng Uranus na ito, eh si Uranus, ano, nagkakaroon din siya ng um, opposition sa, uh, uh, sorry, yung si full moon nagkakaroon ng square uh, sa Uranus and opposition sa retrograde Mercury. And itong si Sun at saka si Moon are, you know, exactly squaring Uranus. So si Uranus kasi ano siya eh, modern ruler of Aquarius. And si Uranus nasa Taurus siya ngayon. Um, dahil dito, masasabi ito as T-square eh. And medyo, medyo ito pwede magbigay talaga ng frustration and feeling of discomfort sa iyo. Etong T-square na to, ipupush ka niya to take actions, to make changes sa sarili mo, sa sitwasyon mo. You know, because the planet of Uranus is uh, the planet of change and, and unexpected changes, and the planet of rebellion. Kumbaga, Maybe may mga bagay na makapagpagulat sa'yo na isa, isa pa ito, no? Na mag, na magiging dahilan kung bakit gugustuhin mong mag-break free dito sa mga nagbibigay sa'yo ng restrictions and limitasyon. And um, pwedeng there's an uh, likelihood of, you know, maka-experience ka ng mga unexpected events and a change of plans around this time. So, uh, this is also known as a great awakener dahil pwedeng um, magkaroon ka ng mga downloads and vision of the future. Pwedeng masabi mo sa sarili mo, parang in the future, ito talaga ang gusto kong mangyari. Ito ang plano ko. Ito yung mga taong gusto kong makasama. And yun nga, dahil doon, na yun yung magiging thinking mo during this time, uh, pwedeng yung iba sa inyo makita nila ay hindi ako kontento sa kondisyon ko, sa relationship ko, sa job ko, and sa life situation ko ngayon. And because of that, pwedeng magkaroon ng mga radical decisions. But nevertheless, kasi si Mercury nasa retrograde pa ngayon, ano? Ang tapos nito is August twenty-eight. Maaaring magkaroon din talaga ng mga delays, misunderstandings, or pwedeng mga bagay na kailangan mong i-consider, uh, or i-reconsider during this, uh, time. So, yung process niya, medyo magiging, um, slower than expected. Maaaring dun sa mga desisyon mo or mga taong kailangan mong kausapin, pwedeng hindi siya nagiging ganun kabilis, uh, during this time. And, um, yung opposition, uh, between the full moon in Aquarius at saka yung retro-, retrograde sa Mercury in Leo, ito nagbibigay ito ng parang polarization between logic and emotion, um, and rationality and feeling, di ba? Maaaring during these days, uh, mahanap mo yung sarili mo na naka-, nakatingin lang sa isang side, no? And, uh, mas more on sa side mo yun eh. More on, uh, di ba, yung connection mo with other people. So, sa halip na makita mo yung sitwasyon nila and anong magiging impact nito pag nawala ka sa kanila, mas makikita mo yung sitwasyon mo, ano yung magiging impact sa'yo pag nawala ka na dito sa mga sitwasyon na to, sa mga taong ito. Maybe yung iba sa inyo maiisip mo, siguro pag hindi siya yung, um, karelasyon mo, or siguro kung hindi siya, kung hindi ito yung job ko, um, mas maganda siguro na ito yung, um, mas mag-workout sa akin or person na para sa akin, parang ganon. Um, mas makikita mo yung, um, yung kung ano yung magiging mas better fit para sa'yo. So, ito pa yung nagiging dahilan kaya mas, mas mataas yung chance ng misunderstanding and conflict during this time. Kasi medyo hindi tayo magiging open <laughs> to compromise, no? And, uh, there's a tendency na pwedeng mahirapan tayong intindihin din kung ano yung emotion at uh, pag-iisip ng ibang tao. And also because Mercury is in retrograde, so pwedeng ganon. Pwedeng may mga uh, hindi pagkakaintindihan pagdating sa um, you know, mga details sa mga sinasabi niya or sinasabi ng mga tao sa paligid mo na ma- maaaring maging iba yung dating sa'yo. And uh, meron din tayong T-square between Saturn, Venus, uh, Jupiter, and Mars. So, dahil nagkakaroon ng full moon sa Aquarius, uh, itong si Mars and Jupiter, nagkakaroon naman siya ng conjunction in Gemini. And ito, nag-i-square ito uh, sa Saturn retrograde um, in Pisces and uh, Venus in Virgo. So, dahil nagkakaroon ng T-square doon, maaaring um, etong si Mars at saka si Venus, uh, pwedeng magkaroon siya ng, actually the whole month active ito, ano? And magbibigay itong si Jupiter and Saturn ng um, tension, maaaring dahil magkaroon ng problema regarding sa gusto mo ng expansion and growth, uh, but pwedeng may mga responsibilidad, may mga restrictions kung bakit hindi mangyari itong growth na ito, expansion na ito. Maaaring itong square na to, i-motivate ka niya na questionin ang iyong relationship sa iyong or ang iyong mga paniniwala. And uh, maaaring maging challenge sa sa'yo itong uh, connection na ito para maging real, you know, be realistic during this time kung paano mo i-manifest yung mga visions mo sa mundo, no? Or kung paano mo isasakatuparan ito. Dahil pwedeng may mga bagay na i-reveal sa'yo during this time um, na kailangan mo maging mature, hindi pwedeng sarili mo lang yung iniisip mo, parang ganon yung, uh, yung ipaparamdam sa'yo. So, parang in a way, ikaw nagkakaroon ka ng hindi ka makapagdesisyon tuloy dahil sa mga conflict na ito. And uh, maaaring um, there's a lot of pressure uh, kung bakit hindi ka makatake ng actions uh, sa mga bagay na gusto mo naman talagang lagyan ng action. And uh, so talagang kagulo, ano? Eh, think about this uh, month on December twenty twenty. Dahil, uh, ano ba yung mga time na, or during this time, ano ba yung, um, mga something na, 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 na open sa'yo or, uh, ano yung mga experiences na na-experience mo during this time? Kasi pwedeng, um, yung mga issues doon may kinalaman din sa maaaring maging issues na maisip or, um, maramdaman mo ngayon. And, uh, maaaring this is the time na you might want to leave your comfort zone, pero maaaring hinihila ka eh pabalik doon, yun nga, sa mga, uh, dapat mong isaalang-alang bago mo gawin itong mga changes na ito. And yung presence of Venus and Mars, ito dahil nagbibigay din ito ng, you know, squaring, uh, maaaring ito nagbibigay ng opportunity for you to reflect on, you know, kamusta ba yung relationship mo, and, uh, kamusta yung kung paano mo ipakita yung sarili mo sa relationship na yan, sa mga taong ito, uh, kailangan ba ng changes? Parang ganon. Para magkaroon ng growth para sa'yo. And, um, maybe this time, pwede magkaroon ng opportunity for you para ma-recognize mo or mai-address mo yung mga inner conflicts mo and insecurities na maaaring nagp- nagpapapigil sa'yo para gawain kung ano yung mga bagay na talaga namang mahalaga para sa'yo. And or para i-fully commit, no, kung ano yung mga, uh, bagay na gusto mo naman talaga. Um, pwedeng ito nagbibigay din ng, uh, reflection sa'yo kung ano yung mga bagay na dapat mong aksyonan, especially with regards to your goals. And, um, maaaring, maaaring, um, malaman mo sa sarili mo or makita mo sa sarili mo kung ano yung, um, yung actions na dapat mong gawin dahil sa mga respo- responsibilidad mo nga. But nakikita natin yung kagustuhan mo talaga na, uh, makuha yung bagay na gusto mo nang makuha noon pa man at ano ba talaga yung mga desires mo sa buhay. So, kaya nga itong blue, blue moon na to is like a big awakening for you.
Um, and sa buhay mo, no? Magbibigay talaga siya ng motivation sa'yo kung bakit there are times na kailangan na, you know, maging rebellious ka rin in your life, no? <laughs> Kasi maybe kung hindi ka magiging rebel- rebellious, hindi ka makakawala sa uh, stagnation, 'di ba? Walang movement. Wal, ganyan ka na lang lagi. Kumbaga, parang um, hanggang tumanda ka or at kahit um, you know, uh, dumating ka sa point na parang um, hindi mo na kaya, ano, nakikita mo ba yung sarili mong nandyan ka pa rin? So, maaaring ito magkaroon talaga sa'yo ng parang uh, sampal or pagkagising dahil makikita mo talaga during this time yung experiences mo, buhay mo, and um, maaaring ano yung mga event na pwedeng makatulong para mas, mas lalo mo pang makita yun. Okay? And pwede may mga break uh, downs and sudden loss of something during that, that time with regards sa iyong uh, something stable sa iyong buhay mo, whether it's a relationship or a job and or something na nagbibigay sa'yo ng security. Okay? Na, lalo na, no, kasi nandun nga si uh, Uranus sa Taurus. So, ito ay nagbibigay pa ng, uh, nagpapalakas pa ng posibilidad na ma-experience mo ang ganitong um, initiation. Ngayon, uh, during this time, might be yung iba sa inyo maging mas open-minded, flexible, and uh, during this time, nandito yung kailangan mo talagang magtiwala na lang sa buhay, kung ano yung bahala na, parang ganun. Dito natin maipapasok yung ano na yon, yung word na yon. Dahil uh, maaaring yung mga plano mo pwedeng biglang magkaroon ng pagbabago or unexpected, uh, unexpected change uh, since nagkakaroon talaga ng Mercury retrograde. So, ito, na, nagtutulungan itong mga <laughs> planets na ito para um, i-embrace mo yung mga things that are unpredictable at uh, walang kasiguraduhan. Pero parang ano, it's it's or in order for you na mag-take ng leap of faith, no, para mas maging maayos ang sitwasyon mo or you know, kasi para magkaroon nga ng pagbabago kasi masyado nang stagnant eh. Um, so ito pwedeng magbigay ito ng hindi komportableng feeling para sa'yo, no, during this transition or change.
Kasi medyo pwersahan siya, no? And maybe, but during this time, no, you will be more, you know, connected dito sa feeling mo na ng mga bagay na magbibigay sa'yo ng freedom and power. Uh, yeah, around this time, chances are, um, merong mga bagay na gusto mong baguhin sa buhay mo na also, may mga available din naman na options or dahilan kung bakit or makakatulong kung paano mo magagawa or maisasakatuparan ito. Okay? And there's a lot of potential, of course, para sa'yo during this time. Kaya nga, kaya nga, uh, actually yung mga, mga, sabihin na natin yung mga stress, yung mga conflict, yung mga tension, minsan ito kasi nagbibigay ng pressure para sa'yo na gawin yung isang bagay na makakatulong sa'yo para mas maiayos ang buhay mo. So, that is it for now. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do subscribe, like, and comment dito sa pinaka-video na ito. And if you want to book a personal reading, feel free na mag-inquire uh, doon sa aking Gmail, virgo philippines at gmail dot com. Please do wait for my reply. Um, hindi ko nagagarantiya na marereplyan kita agad kasi marami pang nakapila na nakapagpabook na ng reading sa akin. And of course, sila yung inuuna ko. And once na open na ulit ako, like, uh, pwede na ako mag-add ulit ng, <laughs> you know, ila-line up. Tsaka lang ako magre-reply. So, wait for my reply. And, uh, eto, hanggang August twenty twenty-four lang open ang aking reading. Hanggang August twenty twenty-four lang. But, I cannot tell actually. Medyo nag-open na kasi yung ang aking schedule or bumalik na, no? Medyo naapektuhan ako nung Mercury retrograde ng mga nakaraan. So, medyo naging open ako. Kaya nag-open ako ng personal reading. Pero, um, medyo nagbalik na yung schedule ko. So, uh, magko-commit pa rin naman ako kasi talagang binanggit ko na sa inyo sa mga nakaraang videos ko na, ano eh, na, na hanggang end of August. So, sige, magko-commit ako doon. Um, but of course, if you are willing to wait, honestly, hindi ko nagagarantiya.
But whoever these people na magme-message sa akin within this month, o hanggang end ng August twenty twenty-four, sila yung mabibigay ko yung price um, sa kanila kahit medyo mga late kasi makikita ko naman kailan ka nag-send ng message. But anyway, sila yung mabibigyan ko ng promo na um, discounted reading pa ngayon, which is, uh, if you want me to concentrate on love, I can do that, one thousand five hundred. May kasama na siyang tarot advice. And if you want me to concentrate on your career, one thousand five hundred din yon. And um, if you want both, there's this bonus for three thousand. Pwede kong gawin yung palm reading. Or if you want me to read yung chart din ng person mo, that is the bonus for you, if ever that you are dealing with someone else. And, uh, yeah. The next time kasi mag, maaaring hindi ko na siya i-open kasi nga busy ang aking schedule. I do have a lot of business. Or kung i-open ko siya, mas mahal na talaga siya. Ayun. So, that is it for now. <laughs> Thank you for watching. Um, I love you all. Good luck to you and bye-bye.